Guys, we are here.
DJ.
Nangita mig bilaog.
Sambag. Wa na ta. Pero padugang na sa kabugaton.
Tara, <laughs> Bilaog?
Unsay bilaog?
Kani do kayo.
Bitaog, bitaog day.
Nice kayo camera bay. Taysa, wait lang.
Hi.
Apila nang naikuan ba kay basta
Uy, nara o daghan.
Bilat sang ina. Tinara oh.
Ay panit di ay tangina. Lah, anong diri daghan unsa di ay naa?
Uy, daghan lagi. Maya mong gipangita oh.
Uy, di ba?
Di na mo og mangita kay
Diba? Kaysa niabot pa tag bye-bye, nam ni dan dool. Buang sa taghapit ani. Daghan kay punitonon. Karon una mo ato lagi ta dito.
Daghan pa man dinhi ta mangita una.
O di ba 1/4 kilo or ay wala ba 1 kilo?
Okay, guys.
Oy, dugay pa man ni ma 1/4 kilo kay gaan man ni.
Tara guys, oh.
Uy, hawiri Lydia ba para makita mo na.
Kuno na to ni wala to first project karon, di ba? First
This is our unsa ni project activity Assignment to collect.
assignment eh.
Mangolek mi ani
Bitaog.
Bitaw unsa ni Sir Day?
Amot lagi. Basta kunik na lang.
Oh, napa.
Mura ta namuwak lubi din eh.
Mura kita ng muwak sa sambag ani.
There's so many sambag everywhere. Ay pagampo kay manggiambak dito tanan kong naihas.
Na de ah. Ay kana ba siguro oh.
La. There's no so many bilao.
Kana gana. Aman, ano kana nga punuan no? Ano punuan?
Ano na sila punuan?
Talisay?
Dili na talisay, lahi ang talisay og kuan.
Uy,
Uy, gaan ra magugay sa din mapalid sa hangin.
Bitaw puno na
Dapat sa punuan ato ni. Punuan man. Magbahin lima. Uy, lima. Bahin na Kayo daghan to sila.
Daghan na to.
Gani.
Jahay kita nangita.
Hoy, nag-vlog ka ra ba? Daghan gid mang bash.
Sorry, but
Tara gid yo, tara gid oh.
Nalimot galing na siya nga naka-video.
Dapat mag-collect sila.
Hiram na ikat.
Dili oy, dili na ko say gat kapuyan magugo masyada daw ang walay ka ng mga music bitaw. Kay maun dali ra ka mo monetize. Oo. Okay ra na, basta na ah. Bilao, bilao. Here. Bilaog.
La, nagsugod na kag vlog ganina?
Yeah.
Gabi nagbinastos ra ba ko? Ningon ko tong bilaw wog. <laughs> Bastos. Sabukan di ko dani. Nalalagyo.
It's okay. Basta naka-vlog. Ay!
Uy, oh my God, daghan kaayo.
Kailangan sa
Ate, kwarta na lang.
<laughs> Sa kudamgo ba nga ni ko namunit.
Hoy, nana bitaw ko. Nakadamgo ko nga namunit ko kwarta.
Visit kayo.
Grabe ako kalipay. Nya pagmata kay wa man di ay.
Uy, jahay pa na basta makadanggo mo kwarta.
Dili man, bali man.
Bali.
Bali.
Mawad ano.
Dili gali na kukuhaon gani sa
Tain noon.
Ay basta tae.
kudamgo, magmata rin ko.
Basta manlumbang makatunob or
Makatunob sa tae, daghan kita yung palibot.
Katunob imo hawiran.
Basta about sa tae.
no. Uy, pagpamintin lang ko na una tae.
Ako kay pirmi kay ako kay has man.
Ay, dagan problema oy.
Nayawa tagana kay libak.
Daghan kaayo iyang snake.
Left and right kay puro man ha. Kulir alay yapin ang home.
Dagan na problema dam.
Bali magunawin kung makadamgo ka kwarta sa simo gipangpunit.
Buo tayo.
Ana na di ay.
<laughs> Wala lagi. Mo galing ayo na lang gid punita kung makadamgo ka pero pag mata diretso.
Ala, mga tagas man na.
Di mapunggak.
Day karo nga day.
Sorry, sorry.
Mapunggak man ni ako kuan.
Tara daw fail 1/4 na ba?
Pwede ka kilo.
Wah. Kaya na kay da.
At least ana ato.
1/4. Ang isa ka kilo. Upat ba?
Nana sa tanan ni magsuma. Upat. Isa ka kilo to nga ay 1/4 ana lugar ito ba?
Kasi mga 2 ka kilo.
Daga mamunit ta takit. Nakita ra ba sa video?
Wala kay mga tako si Dodo ko.
Yes.
Yawad eh, binuang gato.
Hindi nga na estudyante diya si PC ng usa sila dito.
Mamunit ba to labog niya.
Nangolek may gold. Gold is everywhere. Gold na ni kay ato na ni grado.
Hala, namunga na ganing uban di oh.
Nara o daghan.
Uy, namunga ng uban.
Ha? Kana?
Ay, namunga. Ay, turok.
Manubo?
Wow.
Namunga. Para na kakatanim pa lang, may harvest na.
Oh, bitaw.
Yawa.
<laughs>
Binuang.
Labi lang ka video ro ni. Ayo, oh, basi na yung basher.
Hindi ay na day. Mapag mo pagtanom. Mapag mo pagtanom makaharvest na ka.
Bitaw na mangharbis sa day.
Di pwede na lang siguro magtanom kag kuan kanang singkamas with nana pag diya dahon diya.
Ay mo gana ba?
Oh, katuhay kakita ka tong kapayas nga video nga motubo ra lagi na.
Lami ra ba kay singkamas bay?
<laughs> Ani dayon, giatay.
Binuang. Wala pa gali ni kahoy ha. Samo ta siguro na nami sa punuan gidi ay.
Bitaw da. Mas dagan guro.
Mo siya juling ba?
Ipa project ta lagi kon sa lang sila festival wala dala ko lang para sa paingon.
Bitaw.
Bye bye.
Dagan man kaayo.
Wala man siyang bahaw ay dagan sa ano pero amot nga naman eh.
Okay.
Murag ta nga libang ani.
Wala oy.
Somebody call 911. Lagi na mag-awat ito. Kaya na lang nakita.
Na kita?
Ano sila na now?
Ah, wa sila kita sa to.
Mga first year na mag-awat na yun.
Bilin ala to bilin bitaw na to ni Rom hurot ni.
Dal ana.
Kinsa man na dalo, kinsa magdala.
Tunga-tunga na to daan. Pero wala tay timbangan saan man eh.
Kaya.
Mo gani.
Ayaw. Puro man banga ga.
System abus.
Uy, duol na kita sa baboy. <laughs> Baho kayo.
<laughs>
Agong kabaybay ta, igong kaayo.
Pero dagan pa man.
Oh, tanawa.
Nakahapit. Basta rin buwan ang tuwad-tuwad.
Somebody call.
Gali.
Ah, dali ra kay ta. There you are.
Dagan mo gud kamot.
Ah. Pero kung kwarta pa ni ah.
So samot, iluga gyud sa.
Ba?
Nek, ako na diri nek.
Di ginuan mo kauban ta ta.
<laughs> Dili gyud undangan.
Maingon siguro kay pagtago mo ba kay mahalata ta diri.
Hoy, dini.
Mo gani.
Mahalata ta sa gipunit matingas laman ni ah, hurot. Laog giyawad. Samot ta siguro ay kay mabuot pa na kay bukrot ko. Mo sa tinuod ba nga? Makwarta gyud siya pero kinahanglan jud nimo gyud. Dili tungod kay greedy bitaw ka. Pag ano bitaw kinahanglan lang gid nimo tubo gid siya.
Mm.
Nya 1K pag yun. Di pwede ka $100.
Kaya hay balang yung papel ko din.
Kay tigrilis harvest karon.
We, tingriles?
Oh, kay murag kan ako tipo ginahilatan ko.
Dala, karalungay gusto ko gulay himay ko kwarta.
Kaya
Si abis pa ka
May balat na lang.
Uy, Kwen, sakto na Kwen. Buutan na kay kini Kwen.
Dagan pa manggod sayang.
Kilo Kwen.
Ato ta dagat.
Kinahanglan dito 2 ka kilo kita man lima.
Tanawa ba mura buhat?
Oo, 1/4 ra?
Bugat bang 2 ka kilo? Gamay ra man eh.
Ah.
1/4 lang, 1/4. 1/2.
Isa ka
Ah, 1/4, 1/2,
Upat, upat to nga kilo.
Oh, go, oh.
3/4. Ayan din sa kilo.
Oh. Di gamay ra.
Oh, sakto.
Isa 1/4.
Isa 1/4 lagi. Isa 1/4 man siguro ni.
nagmeeting sila unsa pagtunga.
Kay lima man ta.
Wala ta kabalo na oy.
Lima man ta. Isa 1/4 na lagi ni kay no. 1/4. Ah, 1/4.
Dungangan
Tunga.
1/2,
dungangan naman sa nato na.
3/4. Isa. Tapos ikaw na yon 1/4. Oh, di ba?
Ay, kabaybay ta igang kuyo.
Asa ta magguham sa timbangan?
Adto tindahan.
Si Katong naubi ko sa yuta.
Pikas section.
Ya, take a win!
Oh.
Ay, bijak man to ila ha.
Ano man?
Magkuang ko kagal-kagal man to.
Kuyawa na.
Pero sa matimbang.
Uy, nagyap-ihap pero batada sa 1.1.
Wen, nagsunod-sunod na ko.
Yes, na mo na nga collect.
Ikaw rin.
Picture dai.
Napang hilaw.
Tada ba ako kuan picture oh.
Uy, dried. Dani ba man hilaw?
Unsa man na dili man ako ana.
May green.
Nay.
Munang before.
Hello. Ah, sige, sige.
Ah.
Ay, pakita ba?
Ah, <laughs>
Somebody
Mo na siya kadaghanon.
Ni ako din nati lang nakita.
Hala, bisal tayo patrol to.
Aman. Aman.
Hala. Hala, kuan galing ni. Elementary.
Wala na duwa man sa ML.
Di kung nagsakay to kay
Nagsabay ba?
Ate hadlo kay nara lagi malaan kay gisakay patrol.
Akong pretty nga mga kauban.
Adaghan man taan to.
Last practice.
Pwede sa dagat ah. Ay magtuon pa man
Di ba? Gi-post din to bitaw nga video minunganak, naunsa ka naman, gi pa eskwela naman tay ka, maman ka na sa patrol. Brano ka siguro da.
Nara oh.
Jatay na gid.
Pwede ra man guro na panitan daw.
Oh.
Sabayan na lang din.
Dali daghan ba?
Claim to ko ani ba sentro ba?
Kay gipreso ko ma, my God.
Ma presuhunon na imong anak. Kay nanguwag bitaw.
Tara daghan.
Wala may nananghit. Di ako.
Igo na siya kapag ano ma. Nangay ka nangita na.
Uy, sakto na ni duha na ni ka kilo. Sakto na mo, guys. May ganin na yung duman nimo bitaw.
Ko sa kay deadline Lunes?
Sila mangita.
Ato tada bye bye.
Ato ra bye bye.
Ato bye bye di ba puno na.
Dito dagan murag dagan lagi pundura Uy, lahi na ba to kuan sa bye bye kato na pong makaon.
Daghan ba sa bye bye.
Almon.
Sapay.
Ay sapay.
Ay sapay.
Sapay.
Nalagi na no, gianan. Ay naayo di ay.
Tawakan.
Mo ni ko mga kauban, mga pretty person.
Ate klaro kay ato mga angas na ba
Uy, ganahan ko eh ako ba balay.
Sandal ko rin dapita.
Ipatanaw ato agihanan.
Mo ni mo gianan no. Atay hadluka ni ala. Ala, ala wala man. Ah, ah. Ala, ay wala na pud ang isa.
Asa man guba?
Dili wi hawiran nun.
Uy, kamo agi una di.
Hadlok mga kasandal man me.
Laguba naman ni.
Guba na gali to pa daghan oh, bilaog.
Diyos, insakto na kaysa mga matay ta.
Di ba si makadahila tag dinha wa mo nagdala pante.
Hala oh.
Uli.
Nakasapatos ra ba ko pel eh ko ay
Agong sa dito sa bye-bye. Kaysa man ni Adiya.
Ako.
Agi. Wala may agianan na to pikas.
Baby, gunsa man ta diri.
Yaw. Ay, ito ra kay signal.
Oh,
Magpa-signal ta, magpa-signal.
Tingnan sa taon.
Isang bay pinakadiyot.
Alas 3.
Dili makuan. Isa-isa pa, isa-isa.
Dili lagi isa-isa lang.
Isa-isa lang.
Si isa lang kay basi malumpag.
Ay, ko rin. Nagsapatos ra ba mi? Sa labugat ra ba ko?
Di okay ra dai kay. Ligon kay.
Ay, ligon di ay.
Uy, ay gagan buang.
Safety mi guys, nakalabang.
Ang uban, Sangit gid ro nang nakahil.
Ginaw ko dodo. Napagpuna niya.
Tara.
Kay
Di ba?
Daghan kayo.
daghan man day, mangulit na punta otro.
Kanang limpyo.
Daghan gid.
Dito na. Nay mga dagko oy. Ay.
Uy, gwapo kayo oh.
Kanang circle kay ba perfect.
Kana mga pretty.
Kanang perfect sir. Sir. Kulit sige yan.
Puno na lang ganin nato kung puno.
May pa na.
Puro mo bakalingaw.
Ito magpunit-punit.
Ayo din sila dito sa eskwelahan.
Oh.
Yahay, kulik mo sa inyo oy.
Oh, nagingon sila daghan dito.
Nanghigaan eh.
Sulba kay nang vlog baga.
Naghago me.
Kuya ka nag-vlog-vlog ba kay?
Ay sa Kel, pasudla sa ni Kel.
Ganda ko kayong pato.
Di ba naman do babok?
Eh, wata ka balon, gibukod man gani ko ah.
Tawon. Oh, nakabalik ra gid.
And yes, nakabalik ra jud mo istambayan sa una.
Nakabalik ra gyud. Ala, blue kayong dagat.
Ala, nice kayo ang dagat. Maligo na ta. Kasi nakabating shoot na.
Bating shoot.
Nakapasignal ra gid.
Kabalik namin sa mo istambayan permente din may magkaon.
Ala, tada kayo sa nikon eh, ma.
Uy, busa na to
Kuno mga
Di ba
sandal di ko sandal dani.
hamis ba?
daghan kayo dari?
Kabuwasan na ninyo?
May gani kay nakasanilas ko.
Wa ko sandal. Sandal ko nga gida ko ba?
No, mga tibugol nga gagmay mo ni mong kulikon.
Ay, kasada. Garang ko kiniil. Ate magdaga mapuno gyud ni karon.
Uy, luwag yung hunas oh.
Ito ba? Uy, maligo ta.
Ling kronan dok gain lang.
May picture sa ko ninyo de. Ah.
Pictura dara siya.
Oh.
Itsura sa daw
Pictura dara siya, Win.
Pictura din ni mabakman. Basta nakaon ang video.
Ah! Ay panghubag ra ba ko tila.
Mga unsa ni bataan eh.
Pagbisan ko magiging
Sambay sa mi dinhi kay murag pahangin-hangin gamay pawala sa stress kay wala mo na-answer ganina.
Hugot gani kay na tong. Hoy, naa sa dako lang sir
Na answer pero dili sure kung correct ba to.
Di na lang sure. Wala daghan kay diri tsada oh.
Bito mga pretty.
Saan tama naman ninyo?
Kuan man kanang na skin.
Nakuan man gud ni siya kanang nakuan na hinyo na ba?
Oh, nice kay ang dagat.
No? Uy tawa.
Da magkuan na lang ta.
Uy.
Tilis dan? Kon mga hugaw ba?
Wala ko signal.
Pilain kayo ang
Magdala na lang ta pilian ang dito niya.
O pilian ang dayon. Mga gwapa o mga hamis.
Puno na lang lagi na to. Hoy, ako niya.
Bitaw ka.
Sige na, sige na. Uy, silaw man gud ko pero nakita na sa bitaog.
Mangulit na ta.
Saba kita rin na tubo. Manguha ta nek, ilisan lang nato niya magpili-pili ta.
Hindi ka na limpyo.
Uy, talisay o mga unta.
Gani na? Ilabo na ko. Ilisan na siguro pa. Ilabo na lang da.
Kaya basta na yung itsura na ito ba? Ilan din.
Ade. Asa, asa Jess, asa Jess. Kuha sa yung mga limpyo ni.
Dai pa na.
Kuha sa ni. Dera na. Limpyo ato ko. Para inignay man eh, tapok na daan, lamian.
Yabo ba yabo? Para mapili.
Okay, mamunit me. Ikaw diya naka-assign Lydia.
Yes. Mamili may gwapa.
Yo, video day siya. Mas limpyo mga inang.
Layo ra sa da. Okay, gikan na gud daan eh. Look.
Minita.
Mamili sa mga gwapa unsay angay.
Apila ang kuha nimo givideohan gagi.
Ha?
Apila nimo kuha no?
Mo ni among kuha tanan pero mo panipilian.
Pilian na mo gwapa.
Kay nakita mi sa mas better.
Oh, kita mis mas angay nga pulihan.
La, pulihan sa mas better.
Igang ba sa bahangin?
Mga tawa, bisag old na siya pero grabe siya sa
Mag-vlog sa ta kay para makakuan pud ta kay.
Wala ko signal
Darawin na, sudanan mo yan. Sa mga sadawin.
Wow.
Kanang diretso na sa wala ni panit wen.
Basin.
Napanitan din na guys.
Basin ba mingon sa sir katsada to na pay panit. Patay tatanan. Si ato na.
Sir, namo giba namo balikan sa namo, sir.
Dried man ko no. Dried biniingon.
Oh, dried gani po lagi.
Wait for a minute.
Pati gani dried talisay,
Ana, kana.
Pera.
talisay.
Uy, manggusgos ka be, gusto ka ba?
Mga gwapa na na.
Isa ra ka buok. Ning ka doy. <laughs>
Dawa. Balik din ha.
Tara. Oh. Nana po ni bitaw ko.
Napa oh.
Ah, hindi kayo.
Pero
Kayo sa data, dira gid niya. Sorry to kay kidanaan mo ko to.
Nawa na hago ron ta dito.
<laughs> Uy, athlete,
Daghan ra
Worthless, worth it.
athlete. Effort kita rito.
Karon di kita diri.
Napay talisay yo. Tara, tara, tara.
May mga gwapa ni.
Kaman. Kani mga kuno mga bikini.
Kaning itom.
Pandam. Mga panit.
Or pwede na ina ni.
Ano mo mga ina niyo? Ano niyo? Check mo na.
Ito kay pero ina ni, gani. Hamis. No.
Ate glisod magtapos lingkod niya.
Ka maka-uniform. Akong kuano kanang
Ikaw ang komportable.
PE ko ugma ka mo.
PE.
eh.
Oh, pwede.
Oh, mag-PE mo.
Di ba ingon sila dili mag-PE, mag-PE ka kanang schedule sa PE.
Contact raman ko.
Schedule man na to ugma.
Mm.
Magbuot pa sila.
Uy, naka-video ka.
Ay, dili ko ako. Hey guys, mga on tag chini.
Dungog ka, Nick.
<laughs> Yawa, chinilas. Sa dili ni talisay.
Talisay, baba, chinilas.
Chinilas.
Talisay.
Pag-abot mo sa...
Mga on tag chinilas. Somebody call 911.
Bitaw di sana ko na i-post man unya, di na ako edit-edit.
Hashtag tubuwi.
Lagi.
As kayo?
Uy, nana na kay okay ra na.
May limit. Taas, basag kayo, ana.
May limit sa reels man.
Patay na sila talisay, Gisa, di magkadutlan.
90 seconds.
Oh.
Jess, talisay, di kadutlan.
Ah, wala talisay kay dali ba?
Di daw siya magpakaon nimo.
Mga ka-idol. Out man ni.
Wala talisay dani.
Ito kay signal ano ba? Kay dito kay wala.
Oo, bali.
Uy, kada kay ang sa ang balay ba dol sa dagat.
Gigid. Wala yung signal smart. Wala ko ka-online.
Wala ka signal na ni da. Ay, signal. Talisay. Mga dukdukan naman na.
Kagang signal.
Kapuya sige dungo. Magdungo bitaw ko mura ko kalsunis nagpakingga.
Dili may makapuyan kay worth it ni kay amo ni grado. Basi mo bagsak ta ba?
Bitaog na lugar makaluwas.
Yes. Basin ba dako ang points ani.
Saba kay Gwendy.
Sorry, sabaan jud ko.
Naglapaw ko rin ko.
So, ay, sorry po.
Nagpahinga siya ba?
Ah, ba? Ay, napay talisay ah. Ah, Monique. Gamay kayo talisay.
Dili ko di ka dutlo.
Dulot naman gyud na ba?
Bisa pa nang wa pa ko gilakot.
Igang kay ko ba eh?
Ubay.
Grabe ka singot.
Uy, nakatuon mo yung Sir Murados?
Nihawa si Uncle kay saba kay mi.
Ito pagtuon ba?
Oh, di ba? Umok ra.
Wow, mga hamis kayo ni na skincare ani.
Diba?